Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa Mind of the Game podcast ay sinabi nga na Lebron na hindi pa siya sigurado sa kanyang future sa N B A. Makikita na lang nga daw natin ito. So ayun nga po mga kaibigan, si Lebron ay may player option sa darating na off-season at may kalayaan siya na pumasok sa free agency at makinig sa alok ng ibang mga team at basically ay pwede nga siyang maglaro sa kahit na anong team next season dahil pwede nga siyang pumirma ng panibagong kontrata. So ibig sabihin nga nito ay pwede siyang mag-take ng pay cut considering na bilyonaryo na din naman siya. So kung gusto niya nga na lumipat sa Dallas Mavericks, sa Golden State Warriors, sa Houston Rockets, Cleveland Cavaliers o sa kahit na anong team na gusto niya ay pwede itong mangyari at hindi nga magiging issue ang cap space dahil pwede nga siyang mag-take ng pay cut. Nasa kanya na lang nga ito. Dahil tiyak na kahit na sinong team ay gusto pa din naman na makuha si Lebron sa tamang presyo dahil siya pa din nga ang biggest market o most marketable player. Kapag naglaro siya para sa isang team, agad na umaangat ang ticket at jersey sales ng team na ito at ganun din nga ang value mga kaibigan. Ngayong season ay nag-average si Lebron ng twenty-four point four points, seven point eight rebounds and eight point two assists per game on fifty-one percent shooting sa field. That is still very good nga kung ikukumpara natin ito sa stats ng ibang mga players. So makikita nga natin kung isa ba si Lebron sa mga pangalan na malilipat o lilipat ng team sa darating na off-season. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Boston Celtics. Ang reigning N B A champions ay down two zero ngayon sa second round patungo sa Game three na gagawin sa home court na ng New York Knicks. Last season nga na magkampiyon ng Celtics ay hindi madaming team ang kumbinsido dito dahil easy route nga daw ang dinaanan nito. Sa first round ay nakaharap nila ang Miami Heat na may injured Jimmy Butler. Sa second round naman ay nakalaban nila ang Cleveland Cavaliers sa walang Jarrett Allen sa buong series at Donovan Mitchell naman sa two games. Sa East Finals naman ay injured din for two games si Tyrese Haliburton at ito naman ang itsura ni Luka Doncic na makaharap nila ito sa N B A Finals. Sa first round din ng playoffs ngayong season ay nakaharap nila ang Orlando Magic na walang starting point guard Jalen Suggs at six-man Moritz Wagner. So kung tutusin ay ngayon lang nga silang nakaharap ng team na kompletong starting five mga kaibigan since last playoffs. At ngayon ay down two zero na nga sila mga kaibigan. Bagamat nagkampiyon ang Celtics last season, hindi natin masasabi na wala na silang kailangan patunayan pa. Dahil madaming fans pa din nga ang nagsasabi na hindi naging mahirap ang kanilang daan sa playoffs last year sa dami ng injury ng kabilang team at hindi pa daw ito battle tested kumbaga. So makikita nga natin kung lalabas ba ang championship D N A ng Celtics team na ito sa kanilang mga susunod na game. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Salamat po sa inyong lahat.